Welcome to Nestorlakay Channel. Andito tayo ngayon sa Pandawan, Rosario, Cavite. Update po tayo ngayong umaga. Ito murang bagsakan ng isda at seafood dito sa Rosario, Cavite. Ang dami ngayong isda rito. Oh. Update tayo ngayong araw na to sa Pandawan, Rosario, Cavite. Kaya maglilibot-libot muna tayo. Hahanap tayo ng mga murang isda at seafood. Samahan niyo po kami sa ating paglilibot dito sa Pandawan, Rosario, Cavite. 50 pesos po ang isang lata ng tahong.
Punong-puno sa laman.
Mga isda, dito yan sa Pandawan. Tilapia, 70.
70.
Update ng bangus ngayon, 80 pesos.
Hihilahin lang kami isa. Ayan, nagpa-vlog na si nanay, oh. Wala na 100, 90 na lang.
Update ng tulingan ngayon, 90. Hindi ba kuya 80? Ito kuya, magkano dito?
70 po, 70.
Ito kuya, yellow fin?
Ha?
Yellow fin po ba ito?
Gulyasan po, gulyasan.
70 ang kilo ng gulyasan.
Ah, ito, 160, matang baka.
160 matang baka. Update price ngayon dito sa Pandawan. Ngayon, 70 po dito sa gulyasan ng kilo.
Sino yan? Malalaki mo na, oh.
Ang lalaki ng mga isda, oh.
5 piso ba?
Kuya, anong tawag dito sa isda na to?
Talakitok.
Magkano po ang kilo?
220 o 220?
240. 220 po. Yan, talakitok. Tulingan.
Kaya tulingan mo, oy. 80!
Ano, bilog na tulingan. Kuya, sa ganyan kalaking galunggong, magkano?
Ha?
Yung ganyan galunggong.
70. 70 na lang.
280. Ito po yung bilog ang ano. Dalawa po kasing klase ang tulingan. Merong lapad at may bilog. Ito ay 80 pesos. Update tayo ngayon dito sa Pandawan, Rosario, Cavite. Ito po kalalaking ano, galunggong 70 pesos. Ito yung masarap po, ipaksiw.
Sama mo to sa vlog mo, Teo. Ito may-ari ng...
Nagbubukas kayo dito sa Pandawan?
Alas 8 po ng gabi.
Hanggang umaga na yon. Araw-araw yun ano kuya? Ano madalas bang madalas anong madalas na binibenta po ninyo dito?
Walang pahinga. Parang makina.
Tulingan at saka ito.
Yan, galunggong. Okay na, tay?
Yan ito. Hello kuya, thank you. Kukuha po tayo ng isang kilong galunggong na maliliit. Ito yung masarap ipaksiw.
Oo, paksiw.
Bili tayo ng ano, isang kilong galunggong, 70 pesos. Yan, dito lang yan sa Pandawan. Kailangan matyaga tayong ano rito, naglilibot para makakita tayo ng mga murang isda at seafoods dito. At syempre kailangan maaga tayo dito pag pumupunta para marami tayong makitang mga fresh na seafoods at isda. Bumili tayo nito ng isang kilo pang ulam natin, lulutuin natin paksiw.
Nagbigay na ako ng piso.
Yan, bumili tayo itong karami, 50 pesos, so may pang-ulam na tayo. Lulutuin natin paksiw.
Dahon ng saging.
Ngayong araw na to, maraming salay-salay na isda. 120 po ang kilo ng salay-salay. Tahong po ngayon na 50 pesos ang ganitong kalaki pong lata.
Oo, 50 lang po yan.
Mataba po ito. Saan po ganitong tahong na ito?
Cavite po yan, sa laot po ng Cavite.
Okay.
Hawakan mo, sasabihin ko yun. Sabihin.
Ang dami po namimili ngayon sa Pandawan. Ang daming isda ngayong araw na to. Ayan, ganitong karami, 50 pesos.
Ilan po kuya? Diyan na lang.
Hindi, sige, ganyan, may ganyan ka. Tapos saan natin lalagay dito?
Ay, kuya.
Diyan na bubus ko lang doon.
Cavite po yan.
Dito. Sige, sali ka muna. Yan na lang ba? Problema.
Bumibili po tayo ng ilang lata na tahong. 50 isang lata.
Ito pa kuya.
Eh, magkano po sa yellow fin?
160 lang, te.
160 ang kilo.
Gulyasan.
Anong isda to, tay?
Tanige.
Magkano po sa ganyan po?
320 isang kilo.
320 isang kilo. Yan, marami ngayong mga alimasag dito sa Pandawan, Rosario, Cavite.
Bagsak presyo.
Update tayo.
Pero hindi araw-araw, ano?
Oh, kano?
Yan po.
Gusto mo, sisid? Ayan.
Tay, magkano po sa mga ganitong alimasag? Magkano po? 100. Meron danggit sir. Magkano po sa danggit? 200 ang kilo ng danggit. 200 ang kilo ng danggit. Update niyan ngayon araw na to sa Pandawan, Rosario, Cavite. Ayan, yung ganito pong karaming lapu-lapo na maliliit, 50 pesos. Dito po gano'n rin po, 50. Ayan, mga 50 pesos. Ito meron ditong isdang ano. Ano po tawag sa isda na to? Magkano po 50 rin? Ah, 100. Itong ganito kalalaking labahita, 100. Ayan, may mga tumpok po lagi dito sa lugar ng Pandawan. Ayan, may mga tumpok-tumpok po sila. Iba-iba po presyo. May 100, may 150, may 50. Katatapos naman po natin mamili dito sa Pandawan. Ang binili po natin ngayon tahong, isang lata ay 50 pesos. Bumili kami ng mga presyong 500 pesos na tahong. Bumili tayo ng galunggong at bumili rin tayo ng isdang tulingan. Ngayon babalik na po tayo ngayon sa Imus, Cavite. Katatapos lamang po natin mamili. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel, at huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.